Kaso hindi nagbebenta yung may-ari niya.
Oo, dami. Binibenta yan eh.
Hindi nagbebenta.
Oo.
Na kailangan ng tablet.
Oo.
Uh, not to be natural.
Di na. Yan, iputi mo na lang dito. Ah, cute. Hi.
Picture!
<laughs>
Gawa na pala yung tulay.
Wala, paano tayo papasok nito?
Uy, ito pala yung tulay. Cute.
Kaya may ako sa tulay.
Ha?
Naku.
Sarado.
Sarado, saan tayo dadaan?
Alam.
Ah, asahe.
Pwede yun.
Ay, may mais.
Kaya niya, probinsya na yun.
<laughs> Probinsya. May talbos din, oh.
Aray.
Oh, may papaya. Abaw naman.
Doon tayo. Bawal tayo mag-pick up ng hindi atin.
Oh, may, may gulay na ano. Dito siguro kumukuha ng mga...
Kumapal na yung daanan kasi akala ni Kuya Toto kasi na tayo pupunta rito. <clears throat> Uy, dandahan ka.
Oh, may saging.
Dandahan. Kuya Emil, ano naman si Lucille? Baka mano.
Sige lang.
Kaya mo siya?
Oh, sanay ako sa probinsya, oy.
Dahan lang.
Mapabundok pa, kaya to.
Ay, bari-bari.
Ikaw magdahan-dahan dyan.
Ito siya pa. Hindi kasi pa atin. Ayan na.
Aha.
Sili.
Mga guys, nandito ako sa tabing ilog.
Saan na kami dadaan to?
<laughs> Tabing ilog eh.
Mahirap na ngayon ang daanan natin, Kuya Emil, ah.
Ito, oh. Nakita mo yan? Daanan yan.
Pag ganun tayo.
Dito tayo?
Saan ba si Toto?
Dito? Dito tayo do?
Dito tayo.
Sa taas?
Iisilisili nga to.
Maraming halamang gamot dito.
Ayan, may mga ano na malunggay, papaya.
Tamalunggay, oh.
Puro serpente naman tanim niya dito eh.
Ayun oh.
Oo.
Pataas ang kanyang ano, ito mga papaya.
Ay, may mga papaya din.
Ito, malunggay. Kuha natin malunggay.
Papaya, te. Yun, oh, ang laki.
Ayun nga, hindi natin maabot si Kuya Emil ang ano.
Oo, bibilihin natin yung papaya.
Kaya nga. Ouch!
Oops.
Baka naman pinapahinog.
Kasi dati, hinihintay tayo ni Kuya Toto. Ayun, may saging na Kuya Emil, oh. Oh.
Mm. O, ayan, may saging nga.
Yan, pwede na yan.
Pwede na yan bilhin, oh.
Ta!
Ay, naano na.
Ayan, oh.
Ayan, oh, saging. Eh, may saging siya.
Nabali.
<clears throat> Kumusta po? Long time no see.
Ay, dito pala maganda mag-ano ng ka.
Kuha na,
Ito, oh.
Oo.
Oh.
oh, kuha na tayo ng malunggay.
Oh, sige, kuha ka na.
To, kuha na kami malunggay dito to.
<laughs>
Bili ka na lang ng seedlings niya.
Oo nga.
Ma maganda yan, bibili ako ng ano, nung ano.
Naiinis ako kay nanay. Tinapon na yung powder na ginawa ko malunggay.
Hmm.
Hinahanap-hanap yun nung ano na, paubos na yung
Ayan. Tara, fresh malunggay. Ang kuha namin ni ate.
dito, Kuya Mel, oh.
Ah, di ba? Dami na nakuha mo, te.
Kaya natin.
Ganito.
Ano, to? Talbos, kahit ano.
Talbo.
Ano, kahit anong mga gulay.
Papaya po.
Sabi papaya lang. Kuha ko yung
Papaya.
Papaya, malunggay.
Ano papaya?
Kamusta to?
Hmm?
Long time no see, ah.
May cute na papaya doon, oh.
Desiree kasi, laging ano, wala ka eh.
Ano sabi ko niya?
Ando sa akin, Kuya Mel, saba, natundan.
Bakit magkano saba?
Sino?
Ayan, bababa si Ate Chona.
Pasaway ka talaga siya.
Magdahan-dahan, Ate Chona, kasi yung lalaglagan mo dyan, puro water lily, ha?
Tapos, pagpunta mo ng Saudi, lagi mo ako panonoodin, ah.
Sige lang.
Baka ikaw, oh, na, nandito na ako.
Oh, kapit.
Ito na. Masakit kasi kamay ko, day.
Ang lalim eh.
Oh, dali, bibidyo kita.
You! <laughs> Hi mga guys, yayakap ako sa puno ng saging.
Ayan si siya, yayakap sa puno.
Tabi-tabi po sa may-ari ng puno ng saging ha, huwag ako manuno.
Ayan. Eh, sabi ko sa'yo, yan ang gusto mo exercise, di ba gusto mo pumayat?
<laughs> Yay! Oo.
Oh.
Ayan. Hindi na.
Ah, nakababa na.
Tama na yung pagpapayat ko. Dito na ako.
Nakababa na siya, oh. Grabe, pawis mo, lamig din.
Oh.
Day, Kuya Mel.
Huh, adventure to, mga guys, sa puno ng saging.
Kukuha kami ng bayabas, sa dahon ng bayabas.
Huh. Aba, talagang para talaga sa akin ito.
Oh, halika na. Oo.
Bakit? Akalawang ina ina eh. <laughs> Kalawang ina ito.
Kuha tayo ng ano. Kuha tayo ng dahon ng gamot sa
Ayan mga guys, may puno dito ng ano. O ayan, may puno ng saging dito.
ito ng ano,
May puno ng langka.
ng tinola.
Ayan. May, da may dahon ng sili.
Kuha tayo ng dahon ng sili. Ng tinola.
Kukuha si Ate Chona. Dahon sili. May bayad din yan.
Oo. Konti.
Ibig sabihin lahat ng kukunin natin dito may bayad, walang libre.
Mura lang naman yan.
Ah.
Talagang ano lang ito.
Oo.
ninety yan.
Ah, wala ba dito dahon ng bayabas? Ay, ayan, dahon ng bayabas!
Ayun na. Sabi ko sa'yo, nandyan na nga eh.
Sus, Mariano Garcon. Uy, tabi, tabi.
Ano pa ako nag-
Ayan mga guys, kuha tayong dahon ng bayabas kasi maganda ito. Magpapaalam muna ako sa dahon ng bayabas. Pahingi ha.
Kung magtatampo, pahingi na kami.
Huwag kang magtatampo, pahingi ako.
Okay naman na kami dito.
Ayan. Kukuha tayo. Pahingi nito. Ay.
Pang tinola na tayo, manok.
Cute. Pati bayabas wala nang bayad dito ha. Te.
Walang bayad yan. Bayabas yan.
Hmm.
Ayan.
Ang hirap naman. Walang taga-video.
Sabi ko sa'yo, eh, anuhin mo eh.
Videohin mo nga ako.
Gupitin mo eh, ma.
Kaya nga, pahingi ng pang...
Hawaki.
Yan ka muna ha.
Sige.
O, manghingi muna kami.
Ipitas mo na rin ako.
Mm-mm.
Mahaba talaga. Yung sa akin dati ano lang eh. Yung talbos lang.
Yung talbos, talbos lang din. Pahingi ng talbos.
Meron pa nga dito sambong. Yun ang gusto ko, sambong.
Ito, ito, ito. Hello mga guys, magkukuha tayo ng ano, oh,
Sambong sa akin. Di mo kasi sinama sa Ate Del eh.
ayaw niya sumama.
Eto sa likod mo.
Ayaw niya sumama eh. Pahingi.
Kuha ako ng sambong. Kasi naglalaga ako ng sambong.
Maganda pala dito mag, ano, magpakuha ng ano kay kuya. Ihatid niya lang.
Ayun na doon ka na sa kabila. Ayun na.
Ihatid niya lang doon sa atin. Yan, okay na to.
Hindi nga, hindi na nga siya nagaganyan. Oh.
Sobrang dami na ito.
It's your turn.
Oh, ikaw naman. Ayan mga guys, nakakuha na ako.
Asan ang kukunin ko? Inubos mo na.
Ayun pa.
<laughs> Joke lang. Hindi mauubos yan.
Dami pa niyan. Kunti, kunti lang naman kinuha ko.
Joke lang yun. Ko naman, oh.
Mm, ayan.
Eh, alam mo, mamimiss na naman kita pag nawala ka na naman dito sa Pilipinas.
<laughs> Ay, sa Pilipinas. Sa Pilipinas at saka dito, pag nasa bansa kayo, pareho lang yun. Magkikita nila na tayo sa video call.
Ay, video call.
<laughs>
Okay,
Yan, ang ganda dito mga guys. Oh.
Bye, guys.
Parang nasa probinsya ako pero nasa Pasig lang pala to ha.
Tay-tay.
Oh, may, may kumukuha po ng dahon ng bayabas dito. <laughs>
Nakikihingi po ha. Panggamot na, no?
Yan, busy, busy kami mag ano ng bayabas.
<clears throat>
Oh, ito na yung napulot na pitas ni ate bayabas.
Gamot.
Gamot.
Gamot sa pag-ibig.
Ayan pa oh. Dagdagan mo naman yung iyo. Kulang yan.
Kulang.
Oo, dagdagan mo. Hmm.
Saan mo ilalagay yung papaya mo?
Papaya ko. Di, dito pa rin. Kasi yan.
Kasi yan, are you sure?
Oo.
Hindi na gulay itong kinukuha natin.
Uh, pap, ano na ito ha? Medicine na natin to. Eh, kaysa naman doon sa kapitbahay, manghingi ako ng manghingi, baka sabihin eh, oy, magtanim ka ng inyo, inubos mo na ang aking dahon, <laughs> di ba?
Nakakahiya. Ubos mo na. Ano ko tayo tanglad?
Mm. May tanglad dito.
Ayan o.
Tanglad yan. Ay, oo nga.
Oh.
Luya, ti, luya.
Asan?
Hindi ba pwede yan? Kuha tayong luya.
Saan?
Ayan, oh. Luya.
Luya.
Luya! Ayan. Hindi mo kilala luya?
Ay, oo nga, oo nga, oo nga.
Ayan, kuha ka ng luya. Tig-isa tayo.
Oo nga. Luya nga. Hindi ko ma, hindi ko maano, Bi.
Ito, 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 ito. Ito. Na, tabi, tabi.
Tabi, tabi. Ilay mo, Bi. Hindi ko kaya.
Dali. Ay.
Masakit kasi yung kamay ko maga.
Ako na. Ay, bismillah. Baw. Ay, pinuputol naman talaga ito.
Putol na naman.
<laughs> Ayan mo na. Ayan o.
Ay. Asan ba yung ano natin?
Dali.
Hmm, di ba? Meron pa. Sabi ni Toto, nabuhay na naman itong mga Toto.
<laughs>
Nabuhay naman mga buraot. <laughs> Ay, wala na. Naubos nila yung ano ko ah. Nakarating na naman.
Ayan mga guys, nanguha. <laughs> Namburaot.
Bayabas. Dahon ng bayabas.
Hanip yan. Dali. Maganda. Ako kasi may tanim ako sa bahay na ganito. Mga luya.
Kaya
Ayan.
ibalik natin siya.
Mm-mm. Pwede ba ibalik? Hindi na yan, oy.
Ibalik na natin eh.
Ano ibabalik mo?
Dahon.
Yan. Dali. Dali. Lagay ko lang sa likuran ko.
Wala na ba? Wala na. Ano kami papaya to?
Ayan, may papaya dito.
To? Gamot? Ha? Na papaya?
Wow, magkakano yan? Binibinta niya yon?
Oo, bibili nga tayo kilo-kilo. To? Saan? Hmm. Mga guys, sambong.
Tambong din dito mga guys. Oh, ang dami herbal dito.
Oh, hindi na kailangan ng tablet.
Oo.
Uh, not to be natural.
Di na. Yan, iputi mo na lang din ako.
Hmm.
Oh, ayan.
Natural.
Si Sister Chona.
Oh, dalawa tayo. Oh.
Oh, ayan. Ah, mm-mm.
Para ikaw din may kuha.
Ayan, si Sister Chona.
Ah. Gandahan mo ako ha.
Ayan.
Baka may makahanap pa ng jowa.
Yeah. Oh, ha? Oh. <laughs> Juwawer.
Oh, ikaw naman.
<laughs> Oh.
Para may kuha ka rin.
Sige. Ayan.
Para pag uh, alis mo, ay!
Mamitas tayo.
Para pag alis,
Oh. Hello guys. Charan, namundo kami. <laughs> Ayan, ayan. Ano ito?
mag-order ka na.
Ay, ano to?
Saluyot.
Kunin natin. Kasi yan yung hinahanap ko sa luyo to.
Saan? Buto na saluyot?
Hawakan mo, videohin ko lang. Kuha lang tayo.
Hmm. Oh.
Oh, kailangan ko ito. Kasi meron ako dong garden-garden.
Saan?
Sa loob ng bahay.
Pag malaki, di tigi-tigi isa. Dalawa sa akin.
Dalawa papaya sa akin po.
Tig dalawa-dalawa. Meron ka na, Kuya Emil? Saan ka na gano?
Pwede na?
Ay, doon, ang laki oh. Sel, okay ka lang dyan.
Dito na ako. Hi. Oh, lakad.
Dami pa naman sili rito, oh. Pula. Kaso hindi nagbebenta may ari niya.
Oo, oh, dami. Binibenta yan eh.
Hindi nagbebenta.
Oh, ayan. Oh, say hello.
Hi! Still alive!
<laughs> Sige da. Dahan-dahan ka dyan.
Oh no! Nawala ang sakit ng katawan ni Chanay Punta tayo dito, hindi.
<laughs> Kaya nga. <laughs> Kahit ako next.
Kuha tayo ng ano.
Ano yun?
Malunggay.
Malunggay uli. Ayan oh.
Sayang.
Ayan oh. Papaya. Akyat ulit tayo. Huh. Kakapagod nga. <laughs>
Ano to? Adventure.
Oh, adventure.
Baka mga ano ng ano sa serpentina, oh.
Oh, pa pang ano ba yan, te?
Lagalagain mo.
Anong gamot yan?
Gamot sa lahat yan. Ubo, hika, lahat.
O sige, pahingi. Sus, eh, herbal pala ito.
Lahat yan, herbal yan.
O sige, kuha tayo ito. Ang dami.
Ano, hindi namin kumakain.
Uh-huh. O, ito na mga guys yung papaya.
Sir?
Nabibilhin namin sa puno. <laughs> Ay, <laughs> grabe yung papaya. Oh. Laki.
Saan?
Ayan oh. Yan ang ganda oh. <laughs> Bilog na bilog.
Oo nga eh. Dati talaga pag pumunta ka rito, kung
Oo. Saging. Yan, inahiwa-hiwalay na.
may may-ari man to, yung malaking papaya to.
Pahinugin daw niya.
Ah, ito na ganyan. Okay.
Fresh na fresh ang saging dito.
To, uso ang trangkaso sa amin to.
Hmm, bibilhin namin.
Halos lahat kami doon.
Sige.
Mga ni Kuya to. To.
O, ito sa akin.
Sa akin, dalawa lang sa akin.
Dalawa lang.
Ano lang, meron sobrang isa. Ay, no, huwag na ito.
Ito sa akin ah.
Tatlo na kayo, kasi marami kayo.
Dalawa lang ito.
O, kunti lang naman kayo.
Yan.
Yung dalawa.
Dapat anuhin na lang.
Ha?
Ito, ito tali talaga yan. Hala.
Lagay ko muna sa bag ko.
Grabe to. Ano to? Pwede pa ba yan?
Hmm.
Ang liit.
Pero malalaki rin laman.
Oh.
Uy, maganda yan siya pag nahinog.
Ah, ganun ba?
Hmm.
Matamis.
Matamis yan.
Teka, lagay ko muna ito sa bag ko.
Oh, ayan.
one forty.
Ito na yung mga gulay namin. Uwi na namin sa bahay namin.
<laughs>
<laughs> Mga namundo kami dito.
Gunting ko. Maganda tong gunting ko ito eh. Bili ko to galing Japan to eh.
<laughs> Oh, ha? Eto na guys yung aking nakuha doon. Yan, down sili, mga fresh yan. Malunggay, ayan, ito. Dahon ng bayabas, luya, ayan, yung mga gamot-gamot ba.